Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Pebrero dalawampu't apat, dalawang libo't dalawampu't lima. Gemini, ngayong araw ay hatid sa iyo ng universo ang isang natatanging pagkakataon upang lumalim sa iyong isipan at puso. Habang ang buwan ay nagniningning sa Capricorn, maaaring maramdaman mo ang isang masidhing pangangailangan upang magmuni-muni at pagnilayan ang iyong kasalukuyang landas sa buhay. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang suriin ang iyong mga desisyon, pangarap, at ang kakaibang katangiang nagbibigay sa iyo ng kahulugan at layunin. Mahalagang kilalanin mo ang iyong sarili sa mas malalim na antas, sapagkat dito mo matutuklasan ang tunay na direksyon ng iyong buhay. Habang ginugugol mo ang oras sa pagmumuni-muni, maaaring mapansin mong may mga damdamin o kaisipan na bumabalik sa iyong isipan, mga bagay na maaaring hindi mo paganap na nauunawaan o natatanggap. Kung may mga pangyayari sa iyong nakaraan na nagdulot ng sakit o pag-aalinlangan, ito na ang tamang pagkakataon upang bitawan ang mga ito at palayain ang iyong sarili mula sa anumang nagpapabigat sa iyong damdamin. Ang pagkakaroon ng introspeksyon ay hindi nangangahulugan ng pagiging mahina, kundi isang paraan upang palakasin ang iyong sarili sa pamamagitan ng mas malalim na pag-unawa sa iyong damdamin at pag-isip. Sa mga sandaling pakiramdam mo ay tila wala kang kontrol sa mga nangyayari sa iyong paligid, subukan mong pagtuunan ng pansin ang mga bagay na maaari mong ayusin o pagbutihin. Ang buhay ay hindi laging naaayon sa ating kagustuhan, ngunit palagi nating hawak ang kapangyarihang piliin kung paano natin haharapin ang bawat sitwasyon. Huwag mong hayaang ang lungkot o panghihinayang ay tahimik na magdikta ng iyong mga aksyon. Sa halip, gamitin ang enerhiya ng araw na ito upang baguhin ang iyong pananaw at ipaalala sa iyong sarili na may kapangyarihan kang lumikha ng positibong pagbabago. Ang katahimikan ay maaaring maging isang makapangyarihang kasangkapan para sa iyo ngayon. Sa pamamagitan ng paglalaan ng oras para sa sarili mong pagninilay, makikita mong mas madali mong mauunawaan ang direksyon na nais mong tahakin.
Huwag matakot sa pag-iisa, sapagkat sa katahimikan ay maaari mong marinig ang tinig ng iyong tunay na sarili. Marahil ay natuklasan mo na sa iyong buhay na ang pinakamalalim na karunungan ay hindi palaging nagmumula sa ingay ng mundo, kundi sa sandaling ikaw ay tumigil, huminga, at nakinig sa kung ano ang tunay na sinasabi ng iyong puso. Ngayong araw, isang mahalagang tema ang pagpapatawad. Hindi lamang sa ibang tao, kundi lalo na sa iyong sarili. Minsan, maaaring mas mahirap patawarin ang sarili kaysa sa iba, lalo na kung pakiramdam mo ay nagkamali ka, o hindi mo naabot ang iyong mga layunin sa paraang inaasahan mo. Ngunit tandaan, ang bawat pagkakamali ay bahagi ng iyong paglalakbay, isang hakbang patungo sa mas malaking pagkatuto. Ang tunay na pagpapatawad ay hindi nangangahulugan ng paglimot, kundi ng pagtanggap at pag-move forward ng may mas magaan na puso. Kung may hindi pagkakaunawaan o hindi natapos na usapan sa pagitan mo at ng isang mahal sa buhay, ito ay maaaring isang magandang pagkakataon upang ayusin ang anumang hindi pagkakaintindihan. Ang pagbibigay ng kapatawaran at pang-unawa ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Maaari kang magtaka kung bakit ang ilang relasyon ay tila hindi umaayon sa iyong inaasahan, ngunit sa halip na mag-pokus sa pagkukulang ng iba, tanungin ang iyong sarili kung paano mo mas mapapalalim ang iyong ugnayan sa kanila. Ang tunay na relasyon ay binubuo ng pang-unawa at pagpapahalaga sa isa't isa. Dahil nasa impluwensya ng Capricorn ang iyong enerhiya ngayon, magiging mas madali para sa iyo ang pagharap sa mahahalagang desisyon. Ito ay isang magandang panahon upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Ang Capricorn ay isang palatandaan ng dedikasyon at pagsusumikap, kaya maaari mong maramdaman ang inspirasyon upang maging mas maayos, mas organisado, at mas nakatuon sa iyong hinaharap. Huwag mong hayaang mawala ang momentum na ito. Gamitin ang iyong talino at kakayahan upang lumikha ng mas matibay na pundasyon para sa iyong kinabukasan. Ngayon, maaaring mapansin mong may bagong ideyang pumapasok sa iyong isipan, isang ideya na maaaring magbukas ng bagong pintuan para sa iyo. Huwag itong baliwalain. Sa halip, isulat ito at pag-isipan kung paano mo ito maisasakatuparan. Ang bawat malaking tagumpay ay nagsisimula sa isang simpleng ideya. Kapag pinahahalagahan mo ang iyong mga naiisip, mas lalo mong mapapalawak ang iyong kakayahan upang abutin ang iyong mga pangarap.
Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay bughaw at puti. Ang bughaw ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at malalim na koneksyon sa iyong intuisyon. Kapag isinusuot o inilalagay ito sa iyong paligid, maaari nitong palakasin ang iyong kakayahang makapag-isip ng malinaw at magdala ng mas kalmadong enerhiya sa iyong araw. Samantala, ang puti ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan, kadalisayan, at bagong simula. Ito ay nagbibigay ng sariwang pananaw at tumutulong sa iyong emosyonal at espiritual na paglago. Upang mas mapalakas ang positibong enerhiya, maaari kang gumamit ng mga bagay na may kulay bughaw o puti, gaya ng damit, accessories, o kahit mga kandila at kristal na may parehong kulay. Ang iyong maswerteng numero ngayon ay lima, walo, at labing-anim. Ang bilang na lima ay sumasagisag sa kalayaan, pagbabago, at kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon. Ito ay paalala na huwag matakot sa pagbabago sapagkat ito ang magdadala sa iyo ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Ang bilang walo naman ay sumisimbolo ng kasaganaan, tagumpay, at balanse sa material at espiritual na aspeto ng iyong buhay. Ipinapakita nito na ang pagsisikap at tiyaga ay may kaukulang gantimpala. Samantala, ang bilang labing-anim ay naugnay sa espiritual na paggising at mas malalim na pangunawa sa sarili. Kapag nakita mo ang mga numerong ito sa iyong paligid, ituring itong gabay ng universo na ikaw ay nasa tamang landas patungo sa iyong mas mataas na layunin. Maswerteng gawain para sa iyo ngayon ang pagsusulat ng iyong mga iniisip at damdamin. Ang journaling o simpleng paglalagay ng iyong mga pangarap, plano, at nararamdaman sa papel ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas malinaw na direksyon. Maaari mo ring gamitin ang pagkakataong ito upang gumawa ng isang gratitude list, isang listahan ng mga bagay na ipinagpapasalamat mo sa buhay. Kapag natutunan mong pahalagahan ang maliliit na biyaya, mas maraming positibong enerhiya ang dadaloy sa iyong direksyon. Bukod dito, ang pagmumuni-muni ay isang mabisang paraan upang mapanumbalik ang iyong lakas at muling kumonekta sa iyong panloob na sarili. Maaari mong subukan ang guided meditation o simpleng pagninilay sa katahimikan na may kasamang malalim at mabagal na paghinga. Maaari rin itong samahan ng aromatherapy gamit ang lavender o sandalwood upang mapalalim ang iyong pakiramdam ng kapayapaan. Isa pang positibong aktibidad para sa iyo ngayon ay ang paggawa ng isang ritual ng pasasalamat.
Ito ay maaaring kasing simple ng pagsasabi ng isalamat sa mga taong nagpapasaya sa iyo o pagsulat ng liham ng pasasalamat sa iyong sarili para sa lahat ng pagsusumikap at paglago na iyong pinagdadaanan. Ang enerhiya ng pasasalamat ay may kakayahang baguhin ang iyong pananaw at dalhin ang mas maraming biyaya sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang ipagdiwang ang anumang progreso na iyong nagawa. Hindi kailangang malaki ang tagumpay upang ito ay maging makabuluhan. Minsan, ang maliliit na hakbang patungo sa iyong pangarap ay kasing halaga rin ng malalaking tagumpay. Maglaan ng oras upang huminto, huminga, at kilalanin ang iyong sariling pagsisikap. Ang hinaharap ay puno ng walang katapusang posibilidad para sa iyo, Gemini. Yakapin mo ito ng may tapang, pagmamahal sa sarili, at kasiyahan. Tandaan na ang iyong paglalakbay ay natatangi at puno ng kahulugan, ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumikha ng isang mas maliwanag na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.